Isa sa mga dahilan bakit lumiliit yung kita natin mga driver dito sa TNC, dahil nga sa sobrang traffic. Parang kanina, yung hatid ko, ang fare is 100 plus lang, nasa 120. Pero umabot ng 30 minutes natin bago nahatid. So pagka ganun, talo na. Actually, okay lang naman sana kung ganun kababa yung fare. Basta mabilis lang sana natin nahahatid. Kasi ano lang naman yun eh, malapit lang naman, nasa 3 to 4 kilometers lang. Pero yun nga, dahil sa traffic, minsan inaabot tayo ng 30 minutes, yung iba nga minsan 40 minutes. Tapos 100 yung fare, 120, ganun lang. So talo na tayo. Talo tayo sa oras and then sa gas, syempre, dahil matagal natin bago mahatid. Yun yung hindi masolusyonan ng gobyerno natin eh, yung sobrang traffic. Kaya nagtataka bakit walang mabook na mga driver, walang masakyan dahil nga sa sobrang traffic. So ang ginagawa, lalo tuloy dinadagdagan ng mga sasakyan, nag-open ng slot dahil nga iniisip nila syempre walang mabook dahil kulang na yung mga driver, kulang na yung mga public transpo. Pero ang pinaka problema talaga dyan ay yung traffic. Katulad sa akin, pag walang traffic, sa loob ng isang oras nakakaapat or tatlong booking tayo. Pero dahil nga matraffic, minsan isa lang sa isang oras, minsan dalawa. So ganun din yung ibang mga driver, naiipit din sila sa traffic. Kaya yun yung nagiging ano natin, yun yung nagiging problema. Kaya walang mabook yung ating mga pasahero.